Oo, mamaya pa siya uwi, idol, mga siguro mga alas dose or alauna. Basta ganun. Ad, doon ako sa playlist mo nood, ma manood, nanood kanina. Ay, thank you, idol ha. Thank you so much sa support. Thank you so much, Manuel. Thank you so much. Manood muna ako, guys ha. Manood muna ako. Wala naman tao eh. Manood muna ako dito. Charis, manood muna ako. Ang tagal naman mapindot nito. Pasira na ba ito? Kami muna tatabi sa'yo ha. <laughs> Oo, oh, pwede naman, Charis. Mamaya pa yun. Mamaya pa yun.